Yan po ang galaw ng ating taniman. Oh. Yan, dito po yung mga tinanim na natin. Ito pa po yung iba, oh. Yan, ito na po ang ganap. Basta po matapos natin yan, magwa 100% na ho tayo dyan. Yan. Ayan po, katatapos lang po ng malakas po na ulan. Oh, yan. Sa episode na ito, ano po, update ko po kayo dito sa ating pa rin pong taniman. Ano ho. Yan, ito na po ang naging ganap. Ang laki pa rin po ng tubig. Oh, at katitila nga lang po ng ulan. Oh. Yan, isang diretso na po ito. Tayo po ay andito po ngayon sa bandang gawing likuran ng ating taniman. Andun po yung kabila na tinamnan natin ng sibuyas at saka po mga singkang. Oh, yan. Sa episode na ito po ano, kumbaga target po natin ay kung matatapos itong lugar na ito. Yan, ito po. Ito po yung basehan na natin na magiging 100% na po yung ating natapos na ano na taniman. Oh, kumbaga ay marami na rin po tayo naging episode araw-araw na. Oh, sa halos araw-araw na sa taniman. Ay dito po yung magiging makikita natin. Ito po yung magiging target natin, oh, na ganito kalalawak yung volume po ng ating taniman. Tapos po, ang isa pong maganda nito, kaya ho narito po tayo pagkatapos po ng ulan ay nakita natin yung drainage system po natin. Oh. Yan, ito kung tama po ba yung pagkakalagay niya o dapat may baguhin. Gawa po ng ito'y nung nakaraang araw mainit, di pagtatayo po natin hindi natin alam kung saan lahat lulusot ng tubig. Yan, palagay ko po naman ay yung ating plano ay magkakaigi po yan, isang way na ito diretso. Hanggang yan pa po sa bandang paibaba. Target pa rin po natin itong palawakan ng palawakin. Oh. Yan, hanggang sa kung mapalawak man po natin at tayo kikita, ano po, lahat po naman ng magtatanim, habol ay kikita. Ay di siguro po mag-extend tayo na mag-extend. Paparian na paparian. Tapos po ay hanggang sa masakop po natin yung dapat natin sakupin bago po tayo magpalayan. Oh. Yan. Yun po ang ano natin ay target natin. Kung kakayanin natin sa gulayan, eh di gulayan po ang lahat. Kaya ito na po. Ito po ay paplatin pa rin natin itong kabuo na ito. Yan. Tuloy-tuloy lang po.
Ari pong bandang gilid, ginawa na ho natin tambakan ng damo. Gawa po na kung sakaling gawin natin ulit palayan, ay mataba na po yung pilapil. Oh. Yan po ang ganap dito. Dito po naman meron na tayong malalim na kanal. Yan, yun nahuhugot na po ang tubig sa paparian. Kumunoy pa pala rin sapat na rin ah. Pero ito po naman ay ano na ito. Titigas na. Yan, ito na po oh. Yung ating patakbuhan ng tubig. Yan, ito na po. Lahat po yan ay paplatin natin. Hindi man po tayo yung maggagawa ng plat, basta hanggat kaya po ng ating budget, magpapatuloy pa rin po tayong magdagdag po ba ng labor. Di yung po nagagawa ko ng mag-isa. Ibig sabihin libre na po sa babayaran po natin. Yeah, ito na po. Okay naman na po. Siguro konting palalim pa dito. Tapos ari po mga kanal. Target pa rin po natin dito itanim ay sibuyas, kinchay. Basta po yung pa rin pong ilang pananim natin, no? Sibuyas, kinchay, singkang, pechay, mustasa. Oh, yan. Yan pa rin po yung ating tinatarget dito. Oh. Yan, ito po, may mga kanalan na po ito. Para po umurong dito ang tubig. Oh.
Mataba pa po ang lupa dito. Gawa ng ito po ay nalagyan na natin ng chicken manure. Nung dati pa po, kumbaga nung nakaraang mabakante pa ito. Oh, ito po. Basta po pag ito napuno, 100% na tayo doon sa ating tinatarget na taniman. Gawa po nang hindi natin makikita yung volume po ba, kumbaga araw-araw nga tayo tatanim, nasan ba yung hanggahan? Pag natapos po natin ito, ito na po yung hanggahan. Oh. Panibagong count po ulit tayo kung alin yung tatargetin natin. Yan, ito na rin po ang update sa ating sibuyas. Oh. Ito po yung mga nilipat tanim. Oh. Ang farm gate pa rin po ngayon, 300 to 330 pa po. Oh, dito. Sa lugar po namin. Iba't iba po tayo ng lugar kaya po mag-iba't iba yung farm gate. Siguro nga po kaya ngayon ay hindi nag-aano ang presyo. Gawa din po ba ng panahon? Oh. Unang-una, panahon. Gawa po ng pag nababad. Yung ibang taniman ay hindi na po nag-i-improve yung kanilang pananim, oh, na mamatay. Pasalamat po naman tayo. At dito sa atin po ay hindi pa natin ano po nararamdaman. Kaya ho minsan tinatrabaho natin at pinapatrabaho po yung malalalim na kanal. Oh. Yan. Kumpara po natin kung po kayo magtatanim, ano, ganito po kataas yung ating ginagawang kanal. Oh. Yan, nasaan ka? Isa. Halos dalawang dangkal po yung taas ng ating bangbangan. Yan lang po para makapagpaligtas po tayo ng halaman. Yan, magagamit natin dito yung matataas na kanal. Oh.
Yan na po ang update sa ating sibuyas. Ang mas nakakatuwa po, kumbaga nagtatanim tayo ng sibuyas, ay kumbaga sarili na lang po natin yung paminhi. Kamukha po nung tayo bibili pa po ba ng paminhi na siyempre kung 300 yung presyo, ay di 3,000 po yung 10 kilo. Ano po? Kumbaga tayo po may sarili ng pamunla. Pero po naman yung pamunla po naman natin ngayon, kung ako po ay kumbaga pwede rin ho nating ibenta kung gugustuhin ko po, at di ibebenta na natin, pipirahin na. Pero yun nga po ang sabi ko sa inyo, isusugal pa rin po. Oho. Pag po siguro kakayanin pa ng budget natin, ay di wag muna tayo magbebenta. Pero po pag kailangan natin, di pwede po tayo magbawas na uli niyan. Oh. Yun po ang ating tinatarget po sa ating taniman. Oh, yan kamukha po nito. Ilang plat ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sa estimate pong pinakamababa ay kung yan ay naka 15 kilo, 6 times 15, eh di ilan yun? 60 sa 10 na laang. Yan po ang magiging kapital po natin, oh, sa ating taniman. Oh. 60 times 300, 6 times 3, 18. Oh, yan, ganyan po ka ano. Yan po ay sa pamunla pala ang, oh. Yan. Yan po ang galaw ng ating taniman, oh. Yan, eh, dito po yung mga tinanim na natin. Ito pa po yung iba, oh. Yan, ito na po ang ganap. Basta po matapos natin yan, magwa 100% na ho tayo dyan. Yan. Ito na po yung bagong anggel ng ating taniman at narito na po tayo sa pinakahuli. Kumpara po dun sa kabilang side, yun po yung lagi nating mas nakukuhaan ay napupukusan. Yan, andito na po tayo sa likod. Oh. Ito na po ang naging ganap sa ating taniman.
Nandito lang ho tayo sa bandang likod na rin manggahan. No? Yung po pating ating nakuhang kasama, medyo expert po talaga siya sa garden. Oh, sila. Kamukha po nung atin doon, tampo. Oh. Ito po ang maano ko sa inyo. Ang kisig ho nilang dumali sa ganito. Oh. Yan, oh. Ito po, talagang mga tuwid na tuwid. Yun ho ang talent nila. Oh. Hindi man po sa pag-ano ba, o kumbaga, yun po ang nakikita ko, ano. Mahirap din naman sabihin natin na, eh, ganun pala. Kumbaga, yun po ang nakikita ko sa kanila. Oh, kahit hindi natin sila, kumbaga hindi papuri po ba? Kumbaga, yun yung kanilang talent. O, ito po, yan, oh. May mga tuwid po ba? Gawa ho ng pag ako ang bumanat ay, tingnan po, ako ang nagplano na rin kabila. Ako ang nag-tuwid-tuwid po ba? Ah, kilo pala. Yan, oh. <laughs> Talaga. Oh, yan, areho, oh, ibinagsak na yung sarili, ano. Yan, oh. Kamukha po na rin sa atin, oh, yan. Parang uod, nakagayan. Oo. Kung mapansin nyo lang po naman, wala po namang problema yan. Lahat po naman yan ay pwedeng pagkitaan, oh. Lahat yan ay pwedeng gumanda ang harvest. Pero yan ay may mga angle pang nakagayan, oh. Yan, oh. Yun po ang talent talaga nila, yung makinis ba, maganda. Oh, yan, oh, kumpara niyan, oh, nakatatlong gayon. Kung titingnan lang po naman, oh. Yan, oh. Pero areho sa kanila, oh, tumingin kayo dyan, oh. Makita nyo talagang pulido. Oh. At saka po pala sa ating patubig nga. Ano, ito po, mabasehan natin yung pagkaumulan. May mga drainage na po siya na papatakbuhan. Kaya ho, mas maganda na bibisita natin pagka yung maulan. Oh. Yan, kamukha po nun, dun meron din tayo. Ayun, ito po ang ganap sa ating puntahan na iman. Ano po? Yan, salamat po sa inyong pagsama. Update, update po din sa ating taniman. Katatapos laan po ng ulan. Yan, ingat po ang lahat. Happy, happy laan po. Bye.